Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Marlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta, mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa 10,000 na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng 20,000 sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo, mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang agad na pumasok sa aking isipan, Nanay Candida, baka ang pakay ng mga aswang na ito ay ang mga nakaburol doon sa mga kabaong nakahalintulad ng mga balbal. At pangalawa, maaaring may kinalaman din ang mga ito sa pagkamatay ng lima o maaaring kasabwat ang mga aswang na ito. Ramdam kong hindi mga pangkaraniwan ang mga aswang na ito. Malalakas ang angkan ng mga demonyong ito. Kailangan kong makausap si Tatay Luis, Nanay Candida. Sagot naman ng matandang babaylan. Mag-iingat ka, Dudong Botyok. Baka isa iyan sa mga pakay ng mga aswang. Ang manmanan ang maaring mga kakampi ng mga napatay nila. Tulad nga ng sinasabi mo, maaring may kinalaman nga ang mga aswang na ito sa pagkamatay ng mga konsihal at mga tanod. Agad naman na napagtanto nitong si Botyok ang mga sinasabi ni Nanay Candida. Baka may mga kasamahan pa ang mga aswang na ito na hindi pa nila nararamdaman at napapansin. Kaya nakapagpasya ang dalawa na umusad pa doon sa unahan kung saan nandoon sina Luis. May mga kubol din kasi na ginagawa ang mga ito para sa pamilya ng mga namatayan at mga bisita ng mga ito.
Natutuwa naman itong si Nanay Candida nang mapansin na marami ang bumibili sa kanilang mga paninda. Mas maganda kasi kung ganon para hindi sila mapaghihinalaan kung sakali. Ilang sandali pa, agad nang nagkunwaring nagbibinta na naman ang dalawa hanggang sa nakikilala na nila ni Luis at ng mga bata ang dalawa na sina Botyok at Nanay Candida. Lihim naman na nagpapasalamat itong si Botyok nang makitang papalapit na sa kanila sina Luis at Bono. Samantalang sina Toto naman, nakipag-usap ang mga ito doon sa mga pamilya ng namatayan kasama ang alalay nitong si Nanay Candida na si Pablo. Nagkunwaring bumibili naman sina Luis at Bono at dito nakakita ng pagkakataon itong si Botyok na sabihin niya kina Luis ang presensya ng mga aswang doon sa likurang bahagi ng kapilya. Ngayon, napagtanto nila ni Luis na maaring malakas ang mga sabulag ng mga aswang na ito. Kaya hindi nila ito nararamdaman agad. Kinakailangan pang lapitan ang mga ito para maramdaman ang kanilang mga presensya. Nagtataka din itong si Kapitan Luis kung bakit may mga aswang ngayon ang umaaligid doon sa kapilya. Wikang pabulong nitong si Nanay Candida. Mag-iingat kayo, Luis. Pakiramdam ko, mukhang hindi madali nga ang ating mga kalaban. Kailangan na namin na bumalik doon sa sentro. Magpapaalam lamang ako sa mga konsihal at mga tanod na nagiging biktima ng mga demonyong ito. Kapag magpapakita ng mga hindi kaya ayang galaw ang mga aswang na nasa paligid, huwag na kayong magdadalawang isip na patayin ang lahat ng mga ito. Batid niyo na ang mga dapat ninyong gagawin. Buno, alalay ka lamang muna, Apo. Hindi pa lubusan gumaling ang mga pinsala mong natamo. Matapos naman na matingnan nila ni Nanay Candida ang bawat kabaong, nagpasya na din na bumalik ang mga ito doon sa sentro ng lugar, doon mismo sa barangay hall. Ganon pa rin ang ginawa ng mga ito. Nagtitinda pa rin ang mga ito ng inumin na malamig at nagtutulak ng kariton hanggang sa nadadaanan nila doon sa may iskinita ang dalawang mga dalagita na sa pakiwari nila ni Botyok at Nanay Candida. Mga estudyante pa lamang ang mga ito, batay na din sa kanilang mga kasuotan. Nakita nila ni Botyok at Nanay Candida na hinarang ang dalawang dalagita ng apat na mga kalalakihan na parang may masamang binabalak ang mga ito doon sa dalawang kababaihan. Kaya agad na nanggagalaiti sa galit itong si Botyok nang makita ang mga pangyayaring iyon. Batid agad ng mga ito na may gagawin ang mga kalalakihan na iyon na hindi kanais-nais doon sa mga dalagitang estudyante.
Punan pa na nandoon ang mga ito doon sa may iskinita kung saan walang masyadong dumadaan na mga tao. Agad na itinulak nila ni Botyok at Nanay Candida ang kanilang kariton na dala papunta doon sa loob ng iskinita kung saan nandoon ang dalawang dalagita at ang apat na mga kalalakihan. Nagsimulang hawakan na ng mga kalalakihan ang braso ng mga dalagita at lalong natatakot na ang mga babae dahil naglabas na ng mga balisong ang dalawa sa mga ito na narinig pa nilang pinagbantaan ang dalawang dalagita. Ngunit nang makita naman ng mga kalalakihan ang dalawa na sina Nanay Candida at Botyok, napatigil ang mga ito sa kanilang mga ginagawa. Ngunit hindi pa rin binitiwan ng mga ito ang dalawang dalagita. Napatitig ang mga ito sa kanila ng matalim at nang tuluyan na silang mapatapat, wika agad ng isang lalaki na bahagyang lumapit pa sa kanila. "Istorbo kayong dalawa. Bakit pa sinadya ninyong dito talaga dumaan? Baka gusto ninyong masaktan. Mangingialam ba kayo ngayon?" Nasipat nitong si Botyok ang mga baril ng mga ito na nakasuksok sa kanilang tagiliran maliban pa sa kanilang bitbit na mga balisong. Kaya napagtanto ngayon nitong si Botyok, maaring mga tauhan ang mga ito ni Don Facundo at may kaugnayan sa kapitan dahil gano'n na lamang kalakas ang loob ng mga ito na magdadala ng mga armas sa publiko. Kaya lalong nag-iinit itong si Botyok. Wika naman nitong si Nanay Candida na sobrang nagalit na din nang makita ang ginagawa ng apat doon sa dalawang mga dalagita. "Ikaw na ang bahala sa mga iyan, Dodong Botyok. Sa tingin ko, mga kampon ang mga ito ng kapitan sa lugar na ito." Dahil sa pahintulot na iyon nitong si Nanay Candida, agad nang nagpalingon-lingon itong si Botyok doon sa buong paligid para masigurado na wala talagang mga tao ang makakakita sa kanila at makasaksi sa kanyang gagawin. At nang masipat niyang medyo malayo ang mga tao at dumadaan lamang ang mga ito doon sa unahan ng eskinita, agad nasagot nitong si Botyok doon sa mga kalalakihan. Na sa mga pagkakataon na iyon, nakahawak na ngayon itong si Botyok sa puluhan ng kanyang garab. Huwag niyo nang pansinin kung bakit kami dito dumaan sa eskinitang ito, mga kaibigan. Daraanan ito at karapatan namin na dumaan.
At napapansin ko, mukhang hindi maganda ang ginagawa ninyo sa dalawang dalagitang iyan. Wala ba kayong mga anak na babae o mga kapatid man lamang? Hindi na ba kayo naawa sa kanila? Ngunit dahil sa sinasabing iyon nitong si Botyok, biglang nandilat ang mga mata ng apat na kalalakihan at gigil na itinutok ng mga ito ang kanilang dalang mga balisong kay Botyok. Kaya wala nang hinihintay pang pagkakataon itong si Botyok. Agad niyang hinugot ang kanyang hawak na garab at walang pagdadalawang isip na hinagip agad ni Botyok ng paglaslas ang liig ng isa na biglang napadilat na lamang ang mga mata nito. Sumirit agad ang maraming mga dugo galing doon sa sugat nito sa kanyang liig. Pagkatapos, unti-unti itong nalugmok na parang tinibag na puno ng saging. Bago pa makakilos naman ang tatlong mga kasamahan nito, biglang nawala na ang binatilyo doon sa kinatatayuan nito at pagkatapos agad na nakalipat na ito ng pwesto doon sa likuran ng tatlo na mabilis naman na itinarak nitong si Botyok ang hawak na mga garab doon sa batok at liig ng mga ito. Bago pa bumagsak ang mga ito sa lupa, biglang nagiging anino naman itong si Nanay Candida na napakabilis na sa isang iglap lamang biglang dinaklot ang mga katawan ng apat at pagkatapos dinala ang mga ito ni Nanay Candida doon sa likod ng pader ng isang gusali at pagkatapos agad din itong nakabalik doon sa gilid ng kariton. 2 segundo lamang na ginawa ito ni Nanay Candida na ang dalawang dalagita parang sasabog na ang ulo ng mga ito dahil sa gulat at hindi makapaniwala ang mga ito sa nagaganap. Bukod sa takot na takot ang mga ito doon sa apat na kalalakihan kanina, ngayon nawindang na naman ang kanilang isipan dahil sa kakaibang ginawa ng dalawa na sina Botyok at Nanay Candida. Napatili ng ilang sandali ang mga ito at napatulala. Kung nagulat man ang dalawang mga dalagita sa kanilang nasaksihan doon kay Nanay Candida, lalong-lalo na itong si Botyok, nandilat ang mga mata ng binatilyo sa ginawa ni Nanay Candida. Para kasing hindi na si Nanay Candida ang gumagawa sa mga bagay na iyon dahil batid nitong si Botyok na hindi na ito kayang gawin ng kanyang Lola Candida dahil nga sa sobrang katandaan nito, hindi na ganon kalakas ang kakayahan at karunungan nitong si Nanay Candida. Saksi itong si Botyok kung paano nanghihina ang kakayahan nitong si Nanay Candida.
Napatitig ito ngayon doon sa kanyang lola. Nakakapanindig balahibo kasi ang ginawa nitong si Nanay Candida na huling nakita pa ito ni Botyok nung batang paslit pa lamang siya, kung saan saksi itong si Botyok sa kakaibang bagsik nitong si Nanay Candida. At ngayon, muli niyang natunghayan ang kakaibang lakas ng babaylan na hindi niya inaasahan ngayon. Inaakala nitong si Botyok na hindi na ito kayang gawin pa ng matandang babaylan dahil nga sa sobrang katandaan nito. At hindi inaasahan ni Botyok na kaya pang gawin ito ng matanda na sobrang suwabe. Ang dalawang dalagita naman na sa mga pagkakataon na iyon, napadilat pa rin ang mga mata at nakanganga ang kanilang mga bibig habang napatulala. Nilapitan agad ang mga ito ni Nanay Candida. Parang wala pa sa wisyo ang mga ito at tulalang tulala sa kanilang nasaksihan. May bitbit na mga pulbo itong si Nanay Candida at pagkatapos ipinahid niya ang mga pulbong iyon doon sa mga sentido ng dalawang dalagita habang may mga binabanggit na mga banyagang salita itong si Nanay Candida. At pagkatapos, wika nito, "Tara na, Dodong Botyok. May mga usal akong inilagay sa kanilang mga utak para makalimutan ng mga ito ang kanilang nasaksihan sa mga pangyayari simula nang makita tayo kanina. Wala nang matatandaan pa ang mga ito at hindi tayo makikilala." Kaya wika na lamang nitong si Botyok, "Nanay Candida, hindi ko na maalala ang tamang panahon at oras kung kailan ko huling nakikita at nasaksihan ang ganyang kabagsik mong galaw. Inakala kong hindi mo na ito kaya pang gawin. Paano mo ito muling nagagawa, Nanay Candida?" Tumawa lamang itong si Nanay Candida at sagot nito doon sa kanyang apo. "Alam mo, apo, nalalapit na ang pagkakataon. Napapalitan ko na si Tata Islaw bilang tagapagpangalaga ng kalikasan at habang papalapit na ang araw na ito, papalakas ng muli ang aking katawan. Hindi ko nga ito maintindihan at hindi ko mawari kung ano ang dahilan. Baka inihanda lamang ako sa mas malalakas na mga kalaban." Muling napatitig itong si Botyok doon kay Nanay Candida. Ibig sabihin lamang kasi kapag nagiging tagapagpangalaga na ng kalikasan itong si Nanay Candida, ito na mismo ang magbibigay sa kanila ng mga kautusan, ang matandang babaylan na ang mamumuno sa lahat ng mga antingero, albularyo at mga babaylan sa isla para protektahan ito laban sa mga kampo ng kadiliman. At hindi na nagtataka pa itong si Botyok dahil ang gabay nitong si Nanay Candida ay isang inang kalikasan na Maria na katulad din ng kanyang kapatid na si Akiko. Napapaluha na lamang itong si Botyok. Ipinagmalaki niya ng sobra ang kanyang Nanay Candida. Hindi niya inaakala na madugtungan pa ng bagong yugto ang kabanata ng buhay ni Nanay Candida. Ngunit ngayon, mas malaking responsibilidad nga lamang. Ngunit batid naman itong si Botyok na kayang-kaya ito ni Nanay Candida ang lahat ng mga ito dahil malaki ang tiwala nitong si Botyok sa kanyang Lola Candida kung gaano ito kalakas at katalino sa pagdating sa mga labanan at mga desisyon. Ilang sandali pa, nang makalabas na ang mga ito doon sa eskinita, tuloy-tuloy ang mga ito sa pagpunta doon sa barangay hall ng lugar at naabutan pa nga nila sina Lolo Baston at Mako na nandoon pa rin sa gilid ng barangay hall. Agad naman na inaabiso ng mga ito kay Nanay Candida tungkol sa pagpasok doon sa loob ng barangay hall ng mga nilalang na batid agad nila ni Lolo Baston at Mako na nagtatangan ang mga ito ng kakaibang mga kakayahan at mga presensya. At sigurado sina Lolo Baston na mga presensya ang mga ito galing sa kadiliman. Bulong na wika nitong si Nanay Candida.
Mabuti kung ganon, kaibigan na Baston. Masusundan natin ang mga ito. Kailangan muna natin na pag-aralan ang kanilang kalakasan at kung gaano kadami ang kanilang bilang.
Ngunit kakatapos pa lamang ng pag-uusap ng mga ito, may nakita silang anim na mga kalalakihan ang mabilis na pumasok doon sa loob ng barangay hall at nabatid nila ni Nanay Candida na mga aswang ang presensya ng mga ito. Kaya wikang paanas naman nitong si Lolo Baston.
Ano naman kaya ang balak ng mga ito? Parang may mga pinaghandaan ang mga demonyong ito.
Sagot naman itong si Botyok. Mukhang ganun nga, Lolo Baston. Mukhang may binabalak na gawin ang mga ito na hindi maganda ngayong gabi. Kaya kailangan natin na huwag ihiwalay ang ating mga mata at mga pakiramdam sa mga demonyong ito. Kailangan natin na mabantayan ang kanilang kilos at mga galaw.
Samantalang doon sa may kapilya, namataan na nitong si Luis ang mga nasabing mga malalaking aso doon sa likurang bahagi ng kapilyang kinaroroonan ng mga ito. Umaaligid pa rin ang mga asong ito, ngunit napansin naman agad nitong si Luis na nasa distansya lamang ang mga ito. Nanatiling hindi lumalapit ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Kaya inaabisuhan na nitong si Luis ang mga kasamahan na mariin ng magmanman ang mga ito doon sa mga nakikitang mga aso at matyagang mabuti ang buong paligid dahil pakiwari nitong si Kapitan Luis may mga kasamahan pa ang mga ito maliban pa doon sa tatlong mga aso. Habang lumilipas naman ang mga oras, papagabi na sa mga sandaling iyon, balak nila ni Kapitan Luis na mamayang kalagitnaan na ng gabi, umuwi ang mga ito at bumalik doon sa kanilang lugar para makatulong din muna ang mga ito dahil balak ng pamilya ng mga namatayan na bukas na bukas din ipapalibing na nila ang mga bangkay. Sa mga sandaling iyon, dahil papadilim na ang buong paligid, doon sa labas ng mga kubol, dumarami na ang mga taong nandoon para makiramay. Nandoon na din sa labas naman sina Pablo at Buno para manmanan ang mga aswang doon sa labas. Ganon pa rin naman ang ginagawa ng mga aswang na nag-anyong mga malalaking aso. Nagmanman lamang at umaaligid ang mga ito na nanatili doon sa distansya. Tinawagan na din itong si Kapitan Luis ang grupo nila ni Duroy para sumama muna ang mga ito doon sa may kapilya at makatulong dahil sa isip ni Kapitan Luis, may binabalak talaga ng masama ang mga aswang na ito dahil kanina pa ang mga ito at hindi pa umalis doon sa may kapilya. Ang inaalala ngayon ng kapitan, baka may balak ang mga aswang na ito doon sa mga tao sa lamay. Mahirap na, baka mayroong mabibiktima na naman ang mga ito ng mga inosenteng tao. Sa mga sandaling iyon, pasado alas 6 na ng gabi nang makita nila ni Nanay Candida na lumabas na ang grupo nila ni Kapitan Tiboy galing doon sa loob ng barangay hall. Kasama ng matandang kapitan ngayon ang dalawang matatanda na hindi pa nila mawari kung kaano-ano ito doon sa kapitan at ang walong mga kalalakihan na sa pakiwari nila ni Nanay Candida. Bukod sa mga aswang ang anim sa mga ito, malalakas din ang kakayahan ng dalawa pa. Sumakay ang mga ito ng dalawang mga sasakyan at agad na umalis ang mga ito doon sa lugar.
Mabilis na kumilos na din ang grupo nila ni Nanay Candida. Agad na nagkarga ng mga usal ang mga ito at pagkatapos mabilis na sinusundan ang papalayong dalawang sasakyan nila ni Kapitan Tiboy. Dahil sa mga usal at mga kakayahan ng apat, sa bilis ng mga ito, halos hindi na sumasayad ang mga paa ng mga ito sa lupa habang nagtutulak ng kariton. At kahit na may mga taong nadadaanan ang mga ito doon sa kalsada at mga eskinita, hindi nakikita ang apat dahil na rin sa kanilang mga usal na sa bulag. Nakataas pa din ang kanilang malalakas na mga puder at depensa dahil batid nilang malakas din ang kakayahan ng mga taong sinusundan nila. Iniiwasan muna nilang maramdaman ng kanilang mga kalaban. Habang sinusundan nila ang dalawang sasakyan nila ni Kapitan Tiboy, nagtataka si Nanay Candida dahil ang direksyon ng mga sasakyan na ito ay papalabas na ng bayan at papunta doon sa kinaroroonan ng mga kubol. Ang direksyon na tinutungo ng mga sasakyan nila ni Kapitan Tiboy ay papunta doon sa kinaroroonan nila ni Arid. Kaya wika nitong si Nanay Candida sa kanyang mga kasamahan. Mukhang doon papunta sa mga kubol ang mga ito, Dudong Butchok, kaibigan na Baston. Ano kaya ang kanilang pakay doon? Kaya agad nang tinawagan na ni Butchok sina Arid tungkol sa grupo nila ni Kapitan Tiboy na papalapit na doon sa kanilang istasyon. Kaya sina Arid naman agad na inaabisuhan ng dalagita ang kanyang mga kasamahang bata na humanda na mga ito. Kaya agad na naglabasan na ang mga bata galing doon sa loob ng mga kubol. Sina Bituin, Akiko at Gabi gumagawa na ng mga usal ang mga ito. Pagkatapos inilatag ng mga ito doon sa buong paligid para agad nilang maramdaman kung sakaling may mga papalapit na mga kampo ng kadiliman. Samantalang sina Arid naman, Abo at itong si Utoy, nakapwesto na din ang mga bata doon sa gilid ng mga kubol kung saan mayroong malalaking puno ng kahoy. Nagtatago muna ang mga ito habang sinipat-sipat ang maaring pagdating ng mga sasakyan ng kapitan. Makalipas ang ilang mga minuto, habang sinusundan naman nila ni Nanay Candida ang dalawang mga sasakyan, nakita nilang naglundagan papalabas ang walong mga nilalang galing doon sa loob ng mga sasakyan at agad na kumaripas ng ubod ng bilis ang mga ito papatago doon sa mga puno ng kahoy. Kaya agad na naghinala itong si Nanay Candida. Wika at utos nito doon sa kanyang mga kasamahan. Mukhang may binabalak talaga ang mga ito doon sa mga kubol.
Kaibigan na Baston, Mako, sundan ninyo ang mga aswang. Kami naman ni Botyok ang bahalang sumunod doon sa dalawang mga sasakyan hanggang sa paglapit ng mga ito doon sa mga kubol. Kailangan natin na matyagan ang kilos ng mga aswang na iyon. Agad naman na naintindihan ang mga ito ng dalawa. Mabilis na iniliko nitong si Lolo Baston at Mako ang kanilang dalang kariton papunta at papasuot na din doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Samantalang si Nanay Candida at itong si Botyok patuloy na sinusundan ang dalawang sasakyan na makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang pumarada ang mga ito doon sa harapang bahagi ng mga kubol. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Arid, nakita nila agad ang pagdating ng dalawang mga sasakyan. Kaya wika nitong si Arid doon sa kanyang mga kasama. Abo, Utoy, dumito lamang kayo at manmanan ninyo ang buong paligid. Ako na ang harap at makipag-usap sa mga ito.